Ano nga bang nangyayari? Bakit itong nauuso ba ito? Masamang pauso ito, di ba? Hacking na dati, dati tinamaan niya Department of Health, tapos uh, PhilHealth, tapos uh, ano ba yung isa? Meron pang isa, tapos ngayon Kongreso na. Ano ho, ano ba itong nakikita ng D I C T? Bakit nangyayari ito?
Ah, sa nakikita ho na, na namin ho, eh, iba-iba naman ho uh, insidente ho to uh, sa unang pagsusuri, unang pag-aaral.
Yes.
Uh, these are different incidents of uh, uh, cyber uh, attacks on different facilities of government ho. Ang masama lang ho, uh, Sir Mike, eh, meron din ho mga ibang mga mapanta, mapanamantalang individual at grupo na nakikisabay ho, na sinasabi ho nila na nahack yung ganitong uh, uh, ahensya ng gobyerno or ganitong uh, pasilidad or ganitong institusyon.
Mm. Yun.
Pero pag tiningnan nyo ho at sinuri nyo yung impormasyon na pinapakalat nila sa sa social media or sa iba-ibang mga platforms, eh, ito ho yung mga data na nakuha nila way, way before pa.
Mm.